Kung ang ilang kabataan excited sa unang araw ng klase, may ilan namang iyak ng iyak nang mawalay sa kanilang magulang. Ano nga ba ang solusyon sa tinatawag na separation anxiety? Ikwento mo, Carla Lim.
Halos makipag-wrestling si Aling Nerissa sa 5 taong gulang na anak na papasok bilang kinder sa President Corazon Elementary School sa Quezon City. Parang tuko kung kumapit sa nanay ang batang si Adrian.
Tatakot siguro. Nanibago po yata. <laughs> Marami siyang mga kasama.
Ang kaklase naman niyang si John agad kumaripas mula sa upuan para hanapin ang nanay. Dahil ayaw niyang paawat, uuwi na lang daw ang mag-ina.
Kasi ayaw niya eh, umiiyak siya eh. Ayaw niya magpaiwan.
Dahil sa K-12 ng DepEd, ang mga batang next year pa dapat ang pasok pag 6 years old na sila ay napaaga ang pag-aaral sa kinder. Kaya ang mga guro, kanya-kanyang diskarte, mapakalma lang ang kanilang mga alaga.
Bilang isang teacher, kailangan amo-amuin mo yung bata.
Paliwanag ng mga eksperto, normal lang na maramdaman ng mga bata hanggang edad 2 taong gulang ang separation anxiety o yung takot na mawalay sa piling ng kanilang mga ina. Pero 10 hanggang 15% lamang ng mga bata na unang beses papasok sa paaralan ang muling makakaranas ng takot na ito. Payo ng mga psychologists sa mga magulang, dapat bigyan ng positibong pananaw ang mga bata sa mga mabuting bagay na makukuha nila sa paaralan.
Dahil wala pa yung tinatawag nating kakayahan para maunawaan ang constancy, pananatili ng mga bagay na hindi mo nakikita, nagkakaroon ng separation anxiety.
Dapat din daw purihin ang mga bata sa kanilang nagagawa sa eskwela para lumakas ang kanilang loob. Carla Lim, News 5.